Hello guys, magandang umaga po. Welcome po sa aking channel. Guys, uh, kami po ang ay nasa uh, rock garden ng L G U Cardona. At uh, uh, ito yung pavilion.
Ayan, maganda boss ng pagtayo.
Pinakamaliit na pavilion to.
May, may ganito kami.
Ito yung rock garden to. At uh, medyo nasa uh, kalagitnaan uh, kami ng rock garden. Tingnan natin kung ano ang dulo po nitong rock garden na malapit sa sa lawa ng Laguna, Cardona side, ano? So ito, naglalakad uh, naglalakad na kami.
Ano?
Ito yung mga bato, mga mga rocks. Ito may kawayan.
Parang walang, walang graba gaano, ano eh.
Ito yung daanan, dinadaanan namin. Hindi kaya tayo hingalin dito, Dolong.
<laughs> Hindi pa nga ito nakakalahati.
Di pa ba nangangalahati ito? Titingnan lang po namin kung ah, ano yung hitsura ng aabutan natin namin. Ah, kasi ang dulo po nito ay tabi ng lawa, pero
Oh, ito, may ilaw to.
pretil na
Pwede.
pinagawa ng L G U Cardona. So ito, papagod na ako. Ito yung mga bato. Kaya ito ay tinawag na rock garden dahil garden nga ito ng mga bato.
Sila to, ano?
Huh. Nihingal na ako. Sige. Malapit na ba ito? Ha?
Ah, sir.
Malapit na.
Bubulusok na tayo dyan, sir.
Ano? Ha? Naku po.
Sayang lang.
Wala pang isang kilometro ang nilakad ko.
Paano kayo ilog yun?
Nako. Ito ngayon ang aming bababaan.
Ayan, sir.
Hirap nito paakyat. Di ba tayo pwedeng dumaan doon sa kabila?
Maputik, sir. Saka matubig.
Nako. Huh. Sige nga. Dandahan kayo ha, baka kayo'y malaglag. Ito yung binababaan na namin.
Oh, walang tibay, oh. Makalog dito.
Sana hindi.
Dapat sinibatan mo lang dyan, ano eh.
Ilang hagdan to?
Dami, sir.
Ha? Aba, talagang malalim to. Aba, wala nang hagdan doon, di ba?
Ano, sir?
Doon sa baba.
Diretso yan, sir.
Ah, may hagdan pa rin.
Oo.
Ayos tong pinagawa ni Mayor ah.
Ha? Oo, pwede.
Yun, yung dalawa kong kasama. Ah, medyo nag-i-enjoy pa. Tingnan ko lang pabalik kung
<laughs>
hindi kami hikain.
Walang gabay yan. Wala. Wala nilagyan.
<laughs> Ay.
Walang iya, grabe.
Ibig sabihin, binakbak ito.
Oo.
Ah, yan na ang pretel, ano?
Oo, sir.
Eh, hindi naman gaano pala. Siguro mga one hundred fifty or one hundred na baitang
Maganda ng kawayan.
kawayan. Ito, kawayan din. Dito ka ba kumukuha ng kawayan, Lolong?
Hindi, sir. Kabila pa ako, sir.
Huh. Hindi, hindi siguro dadaong dito yung mga mangingisda kasi ang pag-akyat ng kanilang produkto ang hirap. Do- doon pa rin yan sa original na pretel.
Wala, sir.
Ha?
Wala.
Mayroon din sa Kuhala?
May birthday sa wala, sir.
Puntahan nga natin mamaya ang Kuhala. Kasi baka may dumaong na mangingisda at uh, mayroon silang huli na knife fish.
Oo.
Oo. Actually, mamaya pupunta kami sa B F A R. Uh, may collaboration ano kami, meeting. Mga one o'clock.
Talagang kahit hindi ka na dito mag-jogging.
Sabado at Linggo, maraming tao dito eh.
Ah, dito ba?
Oo, sir.
Diyan ba ang daan?
Ayan, sir.
Oo. Ah.
Maliliit na ba lang? Ulit nga.
Oo. Ito na ngayon ang pinaka uh, pretil, guys. Ito. Pag pinalaliman pa ito, okay ito. Long kaninong ano yan? Kaninong bangka?
Ay, sa Tagalog, sir.
Oo. So, ito na yung lawa ng uh, Laguna. Kaya lang okupado ngayon ng mga kangkong at uh, mga halaman. So, ito yung sinasabing uh, pinaka uh, pretil. Maraming nagpupunta dito tuwing hapon. Uh, so, yun. So, ito na. Ito na yung pinaka <laughs> pinakadaungan. At uh, may balak pa nito na palalimin. Ang talagang pretil ng Cardona ay naruroon banda. Yun, yun yung pretil. Uh, so pag ito ay naging operational, although ang nakikita ko dito ay pamasyalan muna. Oh, dito mamamasyal yung mga galing kung saang ibang lugar. At uh, kung i-develop pa ito, uh, gaganda ito. Gaganda itong lugar na ito. Akala ko may diretso doon.
Hindi, sir. Hindi po kang papala eh. May ano yan? May hagdan pa yan.
Ito ba long um, ano?
Yan, tinatawag na salok, sir. Wala, sira na yan, sir.
Oo nga eh.
Meron pa yung bakal eh.
Oh, meron nga. Parang poste. Hagdan ba yan?
Ang hagdan to, sir.
Oo.
Dito mga bata, panay ang talon eh.
Ay, dapat sana pagbawalan, ano?
Oh, simula naman mananunod sa Patunhay ba yun o Dalig?
Mm.
Wala naliligo dito.
Oo, mahirap. Lalong-lalo na kung walang mga magulang. Oo, pwedeng mamiwas dito.
Sabado at Linggo. Eh, yung estudyante nung ano, we, ma, Webes, ah, Merkules. Umiwas dito yung mga estudyante, third year.
Oh, ano?
Ah, wala.
Nakahuli ba? Ano ba?
Sabi, tsaka ko.
Ha?
Lang dalag ito.
Oo.
Ano, ano, ano?
Dalag, dalagang pa po. Maliit pa, dalag.
Ito lang ang umiilaw, isa.
Alin to?
Ito lang.
Hmm.
Hindi pinagagana lahat.
Pero ito kapag uh, naalis ang kangkong at saka water lily, gaganda itong lugar na ito.
Mm. Ayun ang sinabi ko sa kanila, dapat may breaker doon sa taas pa.
Oo. Ah, pwede ito pangisdaan na.
Wala naman nangingisda rito, sir. Bihira.
Eh, may nahuhuli nga ba?
Wala.
Yun lang.
Ay, gurami yan, lumulutang na yan.
Eh, ano, ano ba yan? Yung ano, yan ang pamarilan.
Oo, tayangkar, sir, kung tawagin.
Ano, tayangkar.
Oo.
Oo. Kumusta kaya ang pretel ngayon? May ano?
Wala silang hango.
Wala ngayon?
Ano yung maliliit na isda, Boss Lola?
Daling araw, sir. Ah?
Ano yung maliliit na isda?
Alin ba?
Baka tilapia.
Ito, bang rami. Ilalim ah.
Ang gurami yan, mga lumulutang na yan.
Ito, maliliit na ito.
Saan ba?
Ay, maliliit na. Ang dami.
Ah, yung ano, kataba.
Ah, katabay, mahirap yun.
Sa yung dalag yun.
Oo.
Kataba. Pleto rito, si Wiwa, tsaka bulig. Ayun ah.
Nasaan ang pinag-anuhan natin? Pinagtayuan ng kubo dati?
Ay, oh, ayun sila. Ayun, sarap doon.
Ano yan?
Mahirap ang bag talagang kalikasan bumangga.
Ay, oo.
Ang dalag.
Ay, tara, mainit na. Balik na tayo sa school.
Marami mga dalag doon.
Mga ano, yung tawag ito. Yung anak ng dalag, bakuli.
Bakuli. Bakuli.
Oo.
Marami rin.
Marami dito sa gabi, maingay.
Hindi tayo dapat mag-alaga niyan.
Matakaw ano, sir.
Oo. Uubusin ang ating fingerlings dyan.
Napakarami pa naman tinapon na pako rito na kahoy.
Mara marami pa bang hito?
Marami pa, sir.
Ibenta na yun.
Sayang ito. Oh. Ang huli nito, pag ito ginagamit, ang huli nito ay ano, yung dalag, huli dyan. Sa ganyan yan, sa isa ilalim.
Pla-pla, hindi mahuhuli.
Huli rin, sir. Pag natsambahan.
Pero gusto ko malalaking mata.
Tsamba-tsamba. Quatro, sir.
Tara na. Balik na tayo. Uh, pabalik na po kami.
Quatro, tsaka quatro media.
Sa Actually, galing kami sa school eh. Tiningnan lang namin kung mayroon ng dumadaong na mga pitoya na may kargang isda.
Tres ang punta. Mas kainit sa ganitong oras.
Sige.
So, kaya mo yung tapat yun.
Para lumalim.
So, hindi pa naman tapos.
Malaki ang tubig ngayon, ano?
Laki, sir.
Kailan kaya ito, mami, uh, tatagal?
Mga ano, sir, mga January, papahupa na naman yan.
Mayroon bang caretaker nito, Lolong, o ikaw na?
Wala, sir.
Wala. Dapat ito itaniman ng ano? Ano ba yan? Sa
May sir, may tanim na okra.
Pag,
Nasaan?
Ay po rito pa sa hagdan, sa tabing hagdan.
Sige. Akyat na muna tayo. Parang ito atang pinakamahirap ngayon na yung pag-akyat. Ito yung nakakapagod. Ito. Guys, uh, akyat na uli kami. Kanina bumaba. Ngayon, paakyat naman. Tiyak ako, ang tuhod ko nito ay sasakit pag dating namin doon sa tuktok. Ay, hindi natin nabilang kung ilang steps ito. Ilang hagdan. Eh, ito na.
ay, may tanim, sir.
Ha?
Okra.
Ah, may nagtanim.
Baka yung mga dumadaan dito.
Hindi, sinadya.
Ang dami, oh.
Nihingal na ako. Eh, bagay, maaga pa naman, exercise. Huh. Parang hindi ko na kayang umakyat. Nihingal na talaga ako. Ito.
Matarik ito.
Matarik talaga.
Ang taas pa ng ano yun.
Ayun.
Taas ng step.
Huh. Makahawak muna dito.
Taas ng step nila.
Okay lang. Ito yung aking mga kasama.
At may gabay. Para mahahawakan.
Oo.
Taas nito.
Mataas talaga. Huh. Sige. Tuloy-tuloy lang pero ham, may hawakan na dito.
Hindi mo ito extend sa negosyo. Hindi ano eh.
Tama nga talaga natawagin itong rock garden, ano? Puro bato. Ha? Ano ito, solar?
Solar sir.
Okay ba ito?
Oo, oh, umiilaw eh. Mahal siguro ganito, ano?
Tuloy. Ay, malapit na kami sa tuktok. Ha? Lasang ulit to. Oh.
Wala na.
So, dito na ah. Dito na kami sa tuktok. Ha? Ha?
Ba? Wala na pala.
May solar pa. Aba, paggabi hindi ako magkukumahog pumunta dito. Baka mamaya may sawa eh.
Malamang.
Oh, tara na. So guys, nandito na po kami sa <laughs> tuktok. Pero bago makarating, tagaktak talaga ang pawis. Hingal pa, may hingal pa. Huh.
Talagang hindi na ina noon.
So, ito, palusong na. So guys, ito, ito yung kabuuan ng rock garden. Hanggang doon pa ito. Yan, yan. Bahagi pa ng rock garden yan. Mga, mga ilang hectares ito?
Maliit lang to, sir.
Mag tatlo?
Wala, wala tatlo to, sir.
Oh, kasi hanggang sa baba pa eh.
Malaki dyan, kaya kay ano, kay Tiboy. Yeah, hanggang dyan.
Ah, kay Boss Tiboy yun.
Oo.
Gaano kalaki ang kay Boss Tiboy lupa?
Hanggang doon yan sir sa ano. Hanggang doon pa yan sa kabila.
Hindi ba siya nagbibinta?
Hindi, sir. Tinatatayan niya ng bahay, sir.
Ah,
Yung nandito, tinayo niya ng bahay.
saan?
Binibigay sa ano, sa mahihirap. Tapos may nakuha yan din doon sa kabila. Doon pa. Kulang isang hektarya.
So ito pa, pauwi na kami. Punta na ulit sa school.
Kaya nandito, boss Mon, yung ginagawa niyang bahay. Ano, yung may nakakuha na doon tatlo.
Taga saan?
Teka, nakakuha na lang din siya.
So, ito.
Ay. Hey, hey.
Napakaliit yun. Pinadaan na rin.
Okay lang yan, hindi naman ano. Pero kung tuloy-tuloy ang pag-ulan nito, may dulas ang tao dito.
Parang madulas din yung ganito. Ano?
Oo. Tayo pa bang pabilyon?
Kapit na, sir.
Ganda itong bato ah. Okay, yung mga nasa loob.
Yung maganda sa ba? Yung puno sa ibabaw.
Bakit ito may mga bayawak? O, tingnan ninyo. Ay.
Meron dito, sir.
Pero hindi na, hindi mo na makikita yan.
Dati. Ano yung yung taga-dalig. Nililinis na ito eh. Yung Tirang Dinoy.
Ay, maganda eh. Ganda yung puno nga sa ibabaw ng bato.
Ah, yung baliti.
Sa ibabaw talaga.
Ito. Hello po, Manong. Magandang umaga po.
Patingin kung may mahuling isda.
Ah, mang mimingwit po kayo.
Hindi mo namamansin.
Ah, mamamante. Sige. Nanginginig na yung tuhod ko. Mukhang tinablan.
Ito, pinalalaki ko yung ipon eh.
Alin?
Yan.
Kay Boss Tiboy pa yan.
Oh, hanggang dito, sir. Hanggang dito sa may sampalo. Ay, sampa. Oh, tama. Sampalo. Pa, ganyan. Mata. Ito, ito, malit lang ito. Sa munisipyo.
Mm. Kay Boss Tiboy.
Yan ang hinahanap namin doon, yung muhon, bakit nawala?
Ta Ay, ito. Ano naman to? Long.
C R, C R ng ano.
C R ng?
Ayun, sa pavilion.
Oo.
Sakop, sakop, sakop ng kalahati niyan eh.
So, ito, ito yung C R. Eh, konti lang ang magmi-meeting dito eh. O, nagmi-meeting nga ba?
Ano sir, minsan may nagbe-birthday.
May, may nag... May, ay, naupahan. Ma, mabuti.
Nagsasabi lang sir.
Oh, walang bayad.
Wala sir, parang ano lang ito.
Ay, siguro parang maintenance.
Oh, ang mga tao munisipyo rito nagpupunta.
Mm.
Oh, pagdating ng December, maingay na naman dito.
Hindi, yung sa akin, ano? Maintenance.
Maingay ng ating mga estudyante. Daming, daming puno dito. So, dito na po kami uli sa pavilion. At uh, dito po nagtatapos tong uh, videong ito. Maraming salamat po. At uh, siyempre, naanyayahan ko po kayo na mag-subscribe ng aking channel kung bago pa lang po kayo sa channel ko. At uh, hit yung notification bell so that uh, or para ma-update po kayo sa susunod ko pong uh, mga videos. Makiki-like and share na rin kung nagustuhan po ninyo itong uh, video.